Sa nakaraang kwento natin ay nagtatalo si Seon at Giyong at sa pagpapatuloy. Paasar pa na tinanong ni Seon si Giyong na para matalo niya si Seon at least man lang mas magaling si Giyong sa kanya kahit isa lang sa dalawa. Kaya naman galit na galit na si Giyong sa puntong ito. Agad niyang inutusan ang mga kasamahan niya na ilabas ang kanilang mga ideya at linabas naman ng mga ito. Sinuri ni Seon ang kanilang mga ideya, karamihan sa kanila ay mga melee lang o pangmalapitan na pag-atake lang. Sinabihan naman siya ni Giyong na sa isang kagaya ni Seon na may special na ideya ay nakakaawa silang tignan. Tugon naman ni Seon sa kanya na hindi naman at si Giyong ang talagang nakakaramdam nito. At dito sinabi ni Giyong na tama na ang kalokohan. Dagdag pa niya na ang gumawa ng kaguluhan sa campus gamit ang ideya ay paparusahan lalo na ang may mataas na ranggo ng ideya katulad ni Seon. Dahil kung magkagulo man ay si Seon lang mag-isa ang paparusahan dahil sa kanyang ideya na mataas ang ranggo. Sa isip-isip naman ni Giyong habang nakatitig sa kanyang kasamahan na ang mga mahihinang ito ay pwede nilang gamitin ang kanilang ideya hanggat gusto nila nang hindi sila nahahalata. Kaya inipon niya ang labinlima na batang ito dahil doon. Dagdag pa niya sa isip niya na kailangan ni Seon ng espada para magamit ang kanyang totoong kapangyarihan. Ngunit hindi niya dala ito ngayon. At dito kinumpara nila na bilang isang O P character si Seon na hindi niya magagamit ang kanyang ideya ng maayos, at ang mga basurang mga ito na kayang gamitin ng maayos ang kanilang ideya ay mananalo ang mga basurang ito sa isip pa ni Giyong. Sinabi naman ni Giyong na hindi kakayanin ni Seon ang ganito karaming kalaban. At dagdag pa niya na sisiguraduhin niya na pagsisihan ni Seon ang kanyang pagsagot-sagot kay Giyong. At tinanawag niya pang goblin si Seon. Hindi naman natakot si Seon sa mga sinabi ni Giyong kaya naman tinanong sila ni Seon tungkol sa sikat na si An Sung-ho. Dagdag niya pa ng patanong na kung wala ba silang napapansin kapag titingnan nila si An Sung-ho. Bigla naman nagsalita si Giyong na kung anong kalokohan ang pinagsasabi ni Seon. Lumapit ng kaunti si Seon sa kanila at dahil alam na nila ang ideya rank ni Seon ay may tanong siya kay Giyong na kung ano ang combat rank ability ni Seon. Nanginig naman sa takot ang mga kasamahan ni Giyong dahil sa tanong na yon. Nakita naman ni Giyong na natakot ang kanyang kasamahan at sinabihan niya ang mga ito na huwag matakot dahil ang Blade Master na yan ay wala namang espadang dala. Dagdag pa niya na labinlimang silang lahat at huwag magpaloko kay Seon. Napabuntong hininga naman si Seon at sinabi niya kay Giyong na sana pinag-aralan niya ito noong squad battle. Tinubuan na naman ng ugat ang kamay ni Giyong dahil sa inis. Tinanong siya ni Seon kung nakalimutan niya na ba ang mga natutunan ni Giyong sa klase. At lumabas ang sungay na umiilaw ni Seon. At sinabi niya na ang isang A-rank ay kayang ang isandaan na kalaban na mas mababa sa A-rank.
Pinalabas ni Seyon ang kanyang Edeya na tinatawag na White Jade Goblin. Ang Edeya rank niya ay A, B plus naman ang kanyang overall combat ability. Ang may taglay ng Edeya na ito ay kayang palabasin ang White Jade Goblin. At meron itong Goblin talent na magaling sa paggamit ng espada. Sinabi ni Seyon kay Giyong na ang mga A-rank ay kinoconsider na malakas ang kanilang taglay na kapangyarihan at dagdag pa niya na kailangan alam ni Giyong kung paano makikipaglaban ng isa laban sa lahat sa una pa lang para maka-A-rank. Dahil sa sinabi ni Seyon ay nanginginig naman ang mga kasamahan ni Giyong. Dagdag pa ni Seyon na kalahati pa lang ito ng kanyang totoong kapangyarihan. Dahil dun ay di na mapigilan ang pagnginig ng kasama ni Giyong. Binagsak naman ni Giyong ang kanyang paa at sinabi sa kanyang kasamahan na wala naman siyang dalang sandata para sa kanyang Edeya. At maya-maya pa ay inutusan sila ni Giyong na sugurin si Seyon. Sumunod naman sila agad ngunit nanginginig sila at kita naman sa mukha nila ang takot. Inatake ng lalaki na may Edeya na baseball bat si Seyon ngunit hindi man lang gumagalaw si Seyon sa kanyang kinatatayuan. At nang papalapit na sa kanya ang atake ng kalaban ay sinabi ni Seyon sa kanya na gusto ni Seyon ang kanyang kuryusidad, dagdag pa niya na hindi ba naging tapat siya sa paglapit niya kay Seyon, di man lang nakalapit ang sandata ng kalaban kay Seyon at nagulat ang lalaki na hinawakan ni Seyon ang kanyang sandata at itinapon ito patungo sa kanyang mga kasamahan. At para silang mga lubid na pinagbuhol na tatlo, pinagtinginan naman ng kanilang kasama ang tatlo. Agad naman silang inatake ni Seyon at napatumba nito ng walang kahirap-hirap. Sabi ng isa na malakas si Seyon kahit wala siyang sandata at hindi nila kakayanin ang isang merong A-rank na Edeya. Nilapitan naman ni Seyon ang nagsasalita at sinabihan niya na kaya siya hindi magiging A-rank dahil ang dali niyang sumuko agad. Sagot naman ng lalaki sa kay Seyon na ano bang alam ni Seyon sa kanya dahil si Seyon ay ipinanganak na elite. Dagdag pa niya na ginagawa niya ang lahat para lumakas ngunit wala pa rin, at tinanong niya si Seyon kung alam ba ng A-rank ang pakiramdam niya. Naawa naman si Seyon sa lalaki. Dagdag pa ng lalaki na nararamdaman ba ng isang henyo na may malakas na Edeya ang kalungkutan ng isang walang talentong tao. Tugon naman ni Seyon na kaya naiisip ng lalaki ng ganyan dahil wala siyang choice, ngunit ang combat ability ni Seyon nung nagsisimula siya ay di, nagulat naman ang lalaki sa kanyang narinig. Itinuro naman siya ni Giyong at hindi naman siya makapaniwala na D-rank si Seyon. Dahil wala ni isang tao na hindi alam ang tungkol sa pamilya ni Seyon. Dagdag pa ni Giyong na dapat ang sasabihin ni Seyon ay ang kapani-paniwala, at sino ang maniniwala sa kay Seyon na siya ay walang talento. Sumang-ayon naman si Seyon sa sinabi ni Giyong at sabi niya na isa siyang A-rank ngunit ang kanyang combat ability ay D, sinabi niya sa sarili niya na wala siyang talento. Dagdag pa ni Seyon na hindi niya gusto gumamit ng espada ngunit pinipilit siya ng kanyang Edeya.
At wala nang magagawa si Seon kundi tanggapin ang kanyang kapalaran. Hindi naman naniniwala ang mga ito kay Seon. Sinabi ni Seon na hindi biro ang kanyang pinagdaanan ngunit hindi na ito mahalaga. Tiningnan niya ang kanyang palad at sinabi niya na hanggang ngayon ay may pinapatunayan pa siya sa puntong ito. Dahil hindi sila naniniwala kay Seon ay sumugod sila kay Seon at pagtapos nun ay nakahandusay lang sila sa sahig at sabi ni Seon na kahit wala siyang espada ay hindi pa rin nila kakayanin si Seon. At dito mag-isa na lang si Giyong dahil tulog na ang kanyang mga kasama. Kaya siya itinira ni Seon dahil merong dahilan. Nagalit naman si Giyong sa kanyang mga kasama at sabi niya na ang maraming basura ay basura pa rin. Sabi naman ni Seon na kapag si Giyong na ang kanyang pinunterya ay katapusan na ni Giyong. Tiwalang-tiwala naman si Giyong sa kanyang sarili at pinalapit niya si Seon sa kanya at tinawag niya pa itong goblin. Nagtaka naman si Seon dahil tiwalang-tiwala si Giyong sa kanyang sarili. Naisip niya na baka may tinatagong alas si Giyong at nang walang ano-ano'y sumugod siya kay Giyong sabay sabi na patigasin ni Giyong ang kanyang tiyan. Nang papalapit na ang kamao ni Seon sa tiyan ni Giyong ay agad naman siyang ngumiti at sa isip-isip ni Giyong na nahulog sa patibong niya si Seon. Dahil alam ni Giyong na iniiwasan na tamaan ni Seon ang mukha dahil mapaparusahan si Seon dahil dun. Kaya naman ang plano ni Giyong ay saluhin ang atake ni Seon gamit ang kanyang mukha. Nagulat naman si Seon dahil hindi niya akalain na sasalagin ni Giyong ang kanyang kamao gamit ang kanyang mukha. At ang plano naman ni Giyong na kapag natamaan siya sa mukha ni Seon ay pwede niyang palabasin na binugbog siya ni Seon. At pwede pang humantong si Seon sa pagkasuspende o mas malala pa na pwede siyang mapatalsik. Hindi alintana ni Giyong ang sakit ng sapak ni Seon sa kanya kumpara sa mapaparusahan si Seon o kaya mapatalsik. Ngunit nang papalapit na ang kamao ni Seon sa mukha ni Giyong ay may kamay na biglang pumihil dito. Ang pumihil sa kamay ni Seon ay walang iba kundi ang ating bida, at sinabi niya na delikado ang atake ni Seon. Natulala naman si Giyong dahil naudlot ang kanyang plano. Tinawag niyang basura si Jin Sung at tugon naman ni Jin Sung na muntik na mabasag ang magandang ilong ni Giyong at tinawag niya itong Sargon. May parang basag na bagay ang nasa kamay ni Jin Sung at binitawan niya ito. Habang si Giyong naman ay tinanong niya kung bakit nandito si Giyong. Pagkahakbang ni Jin Sung ay naapakan niya ang kamay ni Giyong at sinabi ni Jin Sung na pasensya na dahil hindi niya nakita. Tinanong naman siya ni Jin Sung kung okay lang ba siya. Tinanong naman ni Giyong si Seon kung dinala ba niya ang basurang si Jin Sung. Itinuro ni Seon si Jin Sung at sinabi niya na bakit niya naman dadalhin si Jin Sung, dagdag pa niya na sinundan ni Jin Sung si Seon. Nagmamaang-maangan naman si Jin Sung at dito umiyak siya at sinabi niya na bakit ganito kalungkot ang kanyang buhay na walang gustong tanggapin siya kahit saan siya magpunta. Habang si Seon naman ay iniisip niya kung paano napigilan ni Jin Sung ang kanyang atake, mula sa likod ng pinto ng rooftop patungo sa kinatatayuan niya.
Nagtaka siya kung bakit nagawa iyon ni Jinsung sa loob lang ng maikling oras. Binuksan niya ang pinto at pumagitan sa kanila ni Giyong bago pa man tumama ang kanyang kamao. Hindi lang yan, napigilan pa niya ang full swing na atake ni Seyon. Hindi pa rin makapaniwala si Seyon na ang overall combat ability ni Jinsung ay F dahil nagawa niya ang bagay na yun. Sinabi naman ni Jinsung na palubog na ang araw, habang tinititigan siya ni Seyon at iniisip ni Seyon na kung ano ba talaga si Jinsung. Napansin ni Seyon na kung may anong bagay sa kanyang kamay at pagkatingin niya, ito ay mga piraso ng plastic. Sinabi naman ni Jinsung kay Giyong na papalubog na ang araw at dagdag pa niya na uuwi na lang sila at dito na tapusin ang ganitong sitwasyon. Tugon naman ni Giyong na sino ba siya para tapusin ang ganitong sitwasyon. Tinuro niya sina Jinsung at Seyon at sabay sabi na silang dalawa ay tapos na at kung ire-report ni Giyong silang dalawa sa kanilang guro bilang sergeant. Tanong naman ni Jinsung sa kanya na kung ano ba ang ginawa niyang mali, tinawag niya pang sergeant si Giyong. Dagdag pa niya na prinotektahan niya si Sergeant Giyong at tinanong niya si Giyong na karapat dapat siyang makatanggap ng reward dahil sa pagprotekta niya kay Giyong. Sumang-ayon naman si Seyon na prinotektahan ng kanilang cute na trainee ang pangit na mukha ni Giyong. Dagdag pa ni Seyon na dito na nagtatapos ang kaawa-awang panlilinlang ni Giyong. Tumugon naman si Giyong na sinong nagsabi na tapos na siya, inirecord ni Giyong ang pangyayari gamit ang hidden camera. Hindi pa man tapos sa pagsasalita si Giyong ay itinuro ni Jinsung ang basag na camera at sinabi niya na kung yan ba ang ibig sabihin ni Giyong. Nagulat naman si Giyong, at gumuho ang kanyang mundo nang makita ang camera na nabasag. Sabi naman ni Jinsung sa kanya na, akala niya isa lang yun na kung anong dekorasyon. Humingi naman ng tawad ang ating bida kay Giyong dahil hindi niya alam na kay Giyong pala yun. Sinipa naman ni Seyon ang piraso ng basag na camera at sinabi niya na dahil basag na ang camera, ay nawala parang usok ang mga plano ni Giyong. Dagdag pa niya na ang gusto niya talagang malaman ngayon ay kung paano napigilan ni Jinsung ang kanyang atake. Sinabi naman ni Jinsung na tinulungan niya lang si Seyon at bakit niya ginagawa ito sa kanya. Gising na ang mga natutulog kanina na mga estudyante at nadismaya sila dahil ang camera ay nabasag na at sabi pa ng isa na ang A-ranks ay hindi lang biniyayaan ng skills kundi pati na rin swerte. Pagkarinig ni Seyon sa mga ito agad niyang nilapitan ang mga ito at sinabi ni Seyon sa kanila na tigilan na nila ang kakareklamo dahil mababa ang kanilang Edeya ranks at maging inspirasyon nila ang kanilang trainee. Dagdag pa ni Seyon na hindi pa huli ang lahat at pag-isipan nila ng maigi ang kanyang sinabi. Inaya na ni Seyon si Jinsung umalis at sinabi naman ni Jinsung na parang nagiging katulad niya na si An Sungho, sagot naman ni Seyon ay hindi siya magiging si Sungho. Habang si Giyong naman at kanyang mga kasama ay bigo sa kanilang plano. Lumipat ang eksena sa isang tao na humahawak ng kutsilyo at may sumisigaw na huwag siyang lalapit sa kanya at tinawag niya itong halimaw.
Pagkalapit niya sa sumisigaw ay tumalsik ang dugo sa dingding. Sabi ng humahawak ng kutsilyo na siya at ang kanyang tiyuhin ay ganito rin sila. Tinitigan niya ang isang duguan na tao at tinawag niya itong uncle. Nagising naman ang ating bida dahil tumunog ang kanyang alarm clock at pawis na pawis ito dahil napaginipan niya naman ulit ang ganoong panaginip. Makalipas ang ilang oras sa kanilang eskwelahan ay napansin ni Seon na parang wala sa mood ngayon ang ating bida, at tinanong niya ito kung okay lang ba siya. Sagot naman ni Jinsung na natatawa na puyat lang siya. Tinanong niya si Seon kung saan sila pupunta, tugon ni Seon na hindi niya alam dahil ang sinabihan lang ng guro ay ang mga sergeants. Malalaman din nila dahil shared class sila ng first aid class. Nang makarating na sila sa kanilang destinasyon at pinatigil sila ni Giyong. Nakita sila ng ibang estudyante at tinanong nila si Giyong kung taga Heian High School ba sila. Binati sila ng mga estudyante dahil first time lang nilang makakita ng mga bata na galing sa Heian High. Nairita naman si Giyong sa kanila at tinanong niya kung sino ba sila. Sinabi naman ng isa na gusto nilang makita si Kim Seon kumpara sa kanya dahil nabalitaan niya na maganda at henyo si Seon. Nagalit naman si Giyong dahil sa sinabi ng lalaki sa kanya at sinabi niya sa lalaki na kung may kailangan siya sabihin kay Seon ay sabihin niya na sa kanya dahil si Kim Seon ay section leader ng kanyang squad. Kinutya naman ng taga-ibang eskwelahan si Giyong at pinagtawanan dahil nire-roleplay daw nila ang military. Nagalit naman si Giyong at nagpakilala siya at tinanong niya ulit ang mga taga-ibang eskwelahan na estudyante na kung sino ba sila. Tinanong naman siya ng babae na kung ano ba sa tingin ni Giyong sila. Sumabog na sa galit si Giyong dahil hindi pa rin nila sinasabi kung sino sila. Dumating ang isang lalaki at sinabihan niya na huwag nilang pagtawanan ang taga-ibang eskwelahan. Humingi naman siya ng tawad sabay sabi na dahil medyo excited lang ang mga bata. Iniabot niya ang kanyang kamay kay Giyong at sinabi niya na taga Sojong High School sila. Tinapik naman ni Giyong ang kamay ng lalaki at sinabi na sabihin sa kanya kung ano ang sitwasyon dito. Umalma naman ang isa dahil nakita niya ang nangyari. At pinakalma naman siya ng lalaking nagpakilala. Bigla naman dumating si Seon at pinakalma si Giyong. Sinabi niya kay Giyong na ang kanilang punto sa pagsasanay ay bumubulusok pababa. At sinabihan rin niya ang taga Sojong High. Hindi naman makapaniwala ang lalaki dahil nasa harapan niya si Kim Seon. At nagpakilala naman siya agad kay Seon na siya si Lee Sunghwa at ikinagagalak niyang makita si Seon. Sinabi naman ni Seon kay Sunghwa na pumunta ang kanilang squad para dumalo kasama ang first aid rank class dito. Dagdag pa niya na bakit ang mga taga-Sojong na mga bata ang nandito sa halip na ang first aid class ang nandito. Ipinagpapaliwanag siya ni Seon. Natatawa naman ang lalaki at sinabi niya na sila ang first aid class na hinahanap nila. Sila ang Sojong High School second year first aid class. Hindi naman nila alam na bakit sila pinapunta sa bangkong ito.
Ang tanging narinig lang nila na kasama nila ang Heian High. Papasok na ang mga estudyante sa bangko. Naisip nila na meron magandang relasyon ang bangko at ang kanilang mga eskwelahan. Pagkapasok nila ay nagandahan rin naman sila sa bangkong ito. Nang tiningnan ng estudyante ang loob ng bangko ay napaisip sila na parang in-reserved ito para sa kanila dahil wala man lang kahit ni isang customer. Kinanpirma ng lalaki kung sila ba ay ang mga estudyante na dadating para sa training. Namangha naman ang mga estudyante na malalaki sila at dagdag pa ng isa na ganyan ba ang kapangyarihan ng security guards. Habang papasok naman si Seon ay nagpakilala siya na sila ay second year tenth Platoon third Squad ng Heian High. At siya si Kim Seon na section leader. Namangha naman ang mga tagabantay kay Seon dahil bata pa pero mature na. Sabi naman ni Seon na, kung meron ba silang gagawin ay sabihin lang nila sa kanya. Tugon naman ng tagabantay na gusto niya si Seon na umabot na sa puntong iha-hire niya si Seon kapag siya ay malaki na. At tumanggi naman si Seon na may respeto. Habang ang ating bida naman habang nakatitig kay Seon sa isip-isip niya ay itinuturing sila na parang mga bata sa field trip na ito. Sa isip-isip naman ni Seon na hindi nila kinokonsidera ang mga estudyante na may combat power ability. Wala naman masyadong gagawin ang mga estudyante sa bangko ngunit kailangan nila ng puntos. Napadaan si Sunghwa at tinawag siya ni Seon sa kanyang kumpletong pangalan, lumapit naman siya agad kay Seon at sinabi niya na Sunghwa na lang ang itawag sa kanya ni Seon. Sumang-ayon naman si Seon. Minungkahi ni Seon kay Sunghwa na e-divide niya ang kanyang squad sa apat na party at ilagay sila bilang isang temporaryo lamang, dahil gusto nilang ipakita ang maganda nilang imahe sa bangko. Dagdag pa ni Seon na hindi rin siya sigurado na may guro na malapit sa kanila. Tinanong ng manong ang estudyante na kung gusto ba nila ng inumin o kaya snacks. Natuwa naman ang mga estudyante at sinabi na gusto nila. Nang makita yun ni Seon ay sinabi niya na para silang mga batang isip na customers. Dagdag pa niya na hindi nila siniseryoso ang ganito. Dumaan ang lalaki at sinabi niya na kukuha sila ng kape at tinanong niya sina Seon kung gusto rin ba nila. Dagdag pa ng lalaki na para itong kafe na may coffee machine, pwede rin silang makakuha ng kung anong gusto nila. Pagkarinig ni Seon ay pumasok sa isip niya na parang gusto niya ng dessert at iced coffee. Iniwan ni Seon ang kanyang sandata sa gilid at umalis para kumuha ng makakain at maiinom. Habang ang ating bida ay nasa sulok lang at inuobserbahan niya ang iba na parang kalmado naman sila. Nagulat siya nang dumating si Sunghwa at binati siya nito. Kinanpirma ni Sunghwa na kung siya ba ang kasama ni Kim Seon kanina. Sa isip-isip naman ng ating bida na sa tingin niya ang lalaki ito ay galing sa Sojong na tinatawag nilang Sunghwa. Nagtaka naman siya na bakit niya alam na kasama siya ni Seon kanina. Hindi pa man tapos sa pagsasalita si Sunghwa, sinabi ni Jinsung sa kanya na kung gusto ba ni Sunghwa na ipasabi kay Seon na gusto nilang lumabas na dalawa, dagdag pa ng ating bida na dalubhasa siya sa mga ganyang gawain.
Sabi naman ni Sunghwa na hindi naman sa ganon. Pinalabas ni Jin Sung ang kanyang bulsa na walang laman at sinabi niya na baka gusto niyang bilhan siya ni Jin Sung ng tinapay, sabay sabi na wala siyang pera. Nagtaka naman si Sunghwa at sinabi na hindi niya gusto ng tinapay. Nagtaka naman si Jin Sung dahil hindi niya gusto ng tinapay at tinanong niya kung ano ba ang kanyang gusto. Sinabi ni Sunghwa na interesado siya sa ating bida. Inalok siya ni Sunghwa kung gusto ba niya ng maiinom. Dahil may nakita siyang vending machine sa banda roon. Sumang-ayon naman ang ating bida at sa isip-isip niya na kailangan ba niyang i-report ito sa kanyang sergeant o kaya sa section leader nila. Napagpasyahan niya na huwag na lang. At dito umiinom ng soda ang ating bida at sobrang lamig ng kanyang ininom. Sinabi naman ni Sunghwa sa kanya na parang walang pakialam si Jin Sung. Tinanong niya si Jin Sung na siya ba ang tinatago na magaling ng Heian High. Napabuga naman si Jin Sung ng kanyang inumin dahil sa tanong sa kanya. Tumawa naman siya at sinabi niya na nagpapanggap lang siyang walang pakialam. Tinitigan siya ni Sunghwa at sa isip-isip niya na anlayo niya sa mga classmate niya at parang hindi siya nababagay dito. Ngunit bakit parang wala siyang pakialam? Tugon naman ng ating bida na dahil yun ang kanyang motto sa buhay kaya pinaninindigan niya ito. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.